Hello po! Good day po sa ating lahat. This is Lory's Kitchen. Meron po tayo ditong mix na gulay. Yung kalabasa, okra, sitaw, talong, and ampalaya. So, ayan. At ang ilalahok po natin ay uh, hipon. Igigisa natin sa sibuyas, kamatis, at uh, garlic. Ayan. So, start po tayo sa ating pagluluto. Samahan niyo po ako dito sa aking kusina. So, ayan. Magpainit tayo ng mantika. Ilagay po natin ang ating <clears throat> bawang at ano, red onion. So, ilagay ko na po yung tomatoes. Ilagay ko po itong ating hipon. So, maglagay po ako ng black pepper. At maglagay po ako ng patis. At magic sarap.
<clears throat> So, isit aside ko po itong hipon para hindi ma-overcook. Mamaya na natin siya ibalik. Masarap kasi yung hindi na overcook. Ayan. Parang half cook lang siya. Ayan. At ilagay ko na po yung ating gulay. Kalabasa. At talong. At sitaw. Nabili ko lang po ito dyan sa kay Ate Susan sa may market. Um, yung halo-halo na. twenty-five pesos. twenty-five pesos lang siya. So, ayan. Ang, ang ano po, ang ampalaya ay inano ko lang siya. Ang iniwan. So, maglalagay po ako dito ng oyster sauce. Dagdagan ko yung ano, ubos ko na tong ano ko, magic sarap. Nakadalawang beses na to gamit eh. Ayan. At dagdagan ko ulit ang ating paminta.
At lagyan ko po siya ng konting sabaw. At takpan po natin ang ating gulay. Takpan po natin. Ay, luto na. Ah, medyo nag-ano na. So, ilagay ko yung aking ampalaya ng konti. Ayan. At ihalo po natin. Lagay na po natin. Ayan. Ah, ganda ng kulay niya. Ayan. Tingnan ko kung tama na yung kanyang ah, sarap. Yung timpla niya ay tama na po. Takpan ko lang siya ng kaunti bago natin hanguin. Check po natin. Woo! Ang sarap. Ayan, hanguin na po natin at ilagay sa ating serving bowl. Mm. Nap ko ng apoy. Ayan. Sarap. Sarap kumain ng ganitong gulay. Diba? Only in the Philippines. Marami pa po to. Ayan. Meron na tayong gulay.
Ayan. Sarap, diba? Sarap, promise. Sari-saring gulay, mura na. Healthy pa. Mm. So, ayan po ang ating uh, uh, ginisang uh, gulay na pakbit with uh, shrimps or hipon. Ayan. Thank you so much po sa pagsama niyo sa akin sa uh, araw na to, sa gabing to, sa aking premiere. Salamat sa inyo dyan. At mega love shout out sa atin. Thank you sa pag-support ng aking premiere. At sa hindi pa po nakasubscribe ng aking channel, please do subscribe and hit the bell button para lagi kayong updated sa aking lulutuin. Ayan, kain na po tayo. Masarap na gulay na ulam sa ating hapunan or tanghalian. Ayan, mura na. Very delicious pa. Ayan, medyo ang mahal lang dyan ang hipon. <laughs> Pero ang gulay po, ano lang po yan, twenty-five pesos. Yan, ginisa ko lang. Ayan, thank you so much. And this is Lory's Kitchen. Thank you. Nagpapasalamat po ako sa inyo ng bonggang-bongga sa pagdalo nyo sa aking premiere at pag-watch ng aking video. Thank you and mega love shoutout sa inyo lahat dyan. Kain na po tayo. Bye-bye!